Hello everyone! Welcome back to my channel, Simply Jen Vlog. For today's video di ay guys, nagluto day ko ani og humba bisaya. Idiretsya rin ni siya guys, wala rin ako gigisa, gibutangan o tuyo, suka, black pepper, and then paminta na liso, dayon gimix, saka natin ibutang ang ahos, sibuyas bumbay para humot niya pabukalan lang niya siya guys kay mo ano raman niya siya o iyahang tubig Motobig raman niya siya guys dayon gibutangan ako og oyster sauce og ah, dahon paminta o asukal wala mo kay brown sugar so white sugar akong gigamit guys dayon black beans. Ya, pabukalan lang na siya, guys. Hangtod mo. Gamay iya tubig dayon. Gisabwan ako ni siya og kanang Sprite para lami jud atong humba, guys, no. Ano na siya niya? Ibutangan po na ako siya tomato sauce. Daghan man klase yun sa pagluto sa humba, guys, no. Depende ra sa ato, Ah. So, wala to na lang nato ni guys nga. Maluto. Pabukalan mayo yung hangtod mo. mohubas hubas ang iyahang sauce. Maolang guys. Thank you for watching. Hope you enjoyed my video. Bye bye. See you on my next video. Bye.